So mga paraan kung papaano na ang isang lalaki ay matatakot na maagaw ka ng iba. Yes mga kamamay, ito na nga yung uh, panahon upang lalaki naman ang matakot, okay, na maagaw ka ng iba. So paano ba mangyayari yan? So yun nga po ang aking i-share sa inyo sa loob ng video ito. Kaya mga kamamay, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So huwag na natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na maaari mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na maagaw ka ng iba? So number one, mag-invest sa sarili mo. Yes mga kamamay, kung meron mang bagay na dapat mong bigyan ng investment, unahin mo ang sarili mo. Unahin mo ang katawan mo. Yung iba dyan, nag-i-invest sa mga material na bagay, bumibili ng lupa, bumibili ng sasakyan, which is, para sa akin, ang pinaka number one na investment dapat is ang inyong kalusugan. Ang inyong sarili. Mag-ayos kayo, magpaganda kayo, magpa-sexy kayo, sapagkat yan ang gumagawa ng salapi. Kung wala ang sarili ninyo, sige nga, sinong makikinabang ng salapi? Kung wala ang sarili ninyo, sige nga, paano nyo magagawa yung mga pangarap ninyo? Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamaya, invest sa inyong sarili. Sigurado ako matatakot ang isang lalaki na maagaw ka ng iba kung makikita niya na maganda ka, na malusog ka, na sexy ka, na hindi ka nagkakasakit. Kasi kung sakitin ka, eh malamang sa malamang, eh, hindi ka kakatakutan ng isang lalaking mawala sa buhay niya. Bakit? Eh syempre, baka mamaya magkasakit ka. Baka mamaya, bigla ka niyang alagaan dahil sa sakit mo. Eh di ba? Sino ba nang may gusto nung ganon, di ba? So, ang isang lalaki ay tumitingin sa itsura mo, sa panlabas na anyo mo, kung maganda ka, kung, ina kung inaalagaan mo ang sarili mo, kung nag-aayos ka. Di ba? Kaya nga maraming mga kalalakihan ng ano eh, ang nahuhumaling doon sa mga sexy. Di ba? Kaya nga sila is, pagka siya ay uh, nag-F B, so nilalike niya yung mga, mga sexy mga babae. So, ganyan po ang nature ng mga lalaki, mga kamamay. Mahihilig po kami sa mga sexy, pero hindi po lahat. Okay? Karamihan. Kaya mga kamamaya, mag-invest sa inyong sarili parang isang lalaki ay matakot na maagaw ka ng iba. Kasi nga, ang hirap humanap ng sexy, ang hirap humanap ng maganda, ng nag-aayos, ng conscious sa katawan na babae. Kaya mangyayari na hindi ka niya kayang i-let go kasi nga sa mga qualities na meron ka. Kaya sinasabi ko sa inyo, invest sa inyong sarili. So number two, maging independent. Oo mga kamamay, ang mga lalaki ay mahihilig po at yan po talaga ang hinahanap nilang mga babae, yung mga babaeng independent. Bakit? Eh kasi hindi na kayo natatakot sa kung anumang hamon ng buhay. Kasi yung ibang mga mama's girl, yung ibang mga, uh, mga isip bata kung mag-isip, eh parang sakit sa ulo lang yun eh.
Yun ang iniisip ng mga kalalakihan. Mga sakit lang sa ulo yun. Isipin pa rin ng isang lalaki kapag kaisip bata. Ang hirap i-drive ng kanyang isipan. Pero kung ikaw yung babaeng independent, na kayang kumita ng pera, na kayang bumukod, na kayang tumindig sa sariling mga paa, hindi nahihiya, o I mean is hindi mahiyain, may uh, self-confidence sa inyong sarili, malamang sa malamang maraming mga kalalakihan ang maghahanap ng kagaya mo. Kaya ako nagsasabi sa inyo mga kamamaya, kung gusto mo na matakot ang isang lalaki na maagaw ka ng iba, tumbukin mo yung ganitong pag-uugali. Maging self-independent ka. Okay? So, isa yan sa mga bagay na hinahanap ng isang lalaki. So, number three, mag-set ng boundary. Tandaan niyo mga kamamaya, napakahalaga nito pagdating sa isang relasyon. Huwag palaging oo ng oo. Huwag palaging payag ng payag. Kung gusto mong matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya, kailangan alamin mo ang limitation ng boundaries mo. Kapag ka alam mong hindi na okay yung nangyayari sa inyong relasyon, harapin mo siya. Kapag ka hindi okay yung desisyon ng isang lalaki, harapin mo siya. Kausapin mo siya. Sabihin mo, hindi po pwede sa'yo. Hindi po pwedeng nakadepende lang sa kanya lahat ng desisyon. Okay? Sabihin mo sa kanya yung mga boundaries mo, yung mga bagay na ayaw mo, para sa ganon, hindi ka sunod-sunuran sa kanya. Mas mamahalin ka ng isang lalaki, mas matatakot ang isang lalaki na maagaw ka ng iba kung alam niya na meron kang, ika nga eh, uh, role sa inyong relasyon. Kasi ang isang lalaki, uh, mas nagiging malayo ang loob niya sa'yo kapag ka palaging idinedepende mo sa kanya ang lahat ng desisyon. Yung tipong siya na yung nasusunod. Ikaw, oo lang ng oo. Kapag ka gano'n, nagiging puppet ka na. At pag naging puppet ka na, iniitsipwera ka na ng isang lalaki kapag ka gano'n. Kasi iniisip ng isang lalaki na hindi na kita tatanungin, ako lang din naman masusunod. Gusto niyo ba yon? Di ba hindi? Ibig sabihin, nawawala ka ng power sa isang relasyon. At kung gusto mo na matakot ng isang lalaki na maagaw ka ng iba, eh ipakita mo na may role ka sa inyong relasyon. Ipakita mo na may halaga ka sa inyong relasyon. At yun ang sinasabi ko sa inyong set your limit or set your boundaries. Okay? So next, quality time over quantity. Yes, napakahalaga nito mga kamamay. Kung gusto mo na, ma- na matakot ang isang lalaki, na maagaw ka ng iba, so kailangan mo ng quality time over quantity. Hindi mahalaga na palagi kayong nag-uusap, palagi kayong nakikita, palagi kayong lumalabas, kung wala namang quality yung inyong pag-uusap, yung inyong pagkikita. Mahalaga pa rin na mayroong quality time, na mayroon kayong uh, parehas na oras sa bawat isa. Yung tipong lagi kayong masaya. Minsan lang kayong magkita sa isang linggo pero talagang quality. Masayang masaya. Yung talagang wala kayong iniisip na problema.
Baka mamaya yung iba dyan, uh, minsan na nga lang magkita tapos puro problema pa pinag-uusapan. Hindi po ganun na sinasabi ko. Ang sinasabi kong quality time, minsan lang kayo magkita, pero pag nagkita kayo, eh talagang uh, napakasaya, napaka-enjoyable ng mga sandali. Okay, hindi nyo na napapansin ang oras dahil nga sobrang saya nyo. So ganun sinasabi ko, mahalaga yung quality time kaysa sa quantity of time. Okay, mas matatakot ang isang lalaki na maagaw ka ng iba kung nakikita niya na masaya siya sa iyo. Okay, ayaw niyang uh, makuha ka ng iba, ayaw niyang maakit ka ng iba. Kasi nga, sa iyo siya sumasaya. Yun ang ibig kong sabihin mga kamamaya, kaya panatilihin po ninyo ang quality of your time together, hindi po yung quantity ng time together. So next, ipakita ang appreciation. Yes mga kamamay, kung ang isang lalaki ay inihatid ka, kung ang isang lalaki ay niregaluhan ka, learn how to appreciate his effort. Ipakita mo, sabihin mo, mag-thank you ka. Okay, so appreciation yon. Kung halimbawa naman ng isang lalaki ay naka-achieve ng isang project, nagtagumpay sa kanyang pangarap, i-congrats ninyo. Huwag yung baliwala lang sa inyo. Hindi kayo masaya sa kanyang mga na-achieve sa kanyang buhay. So bilang asawa, bilang girlfriend, bilang uh, babaeng sumusuporta sa kanya, ipakita niyo po yon. Pagka po na-feel ng isang lalaki na nakasupport kayo sa kanya, ano man ang mangyari, ano man ang uh, ma-achieve niya, bumagsak man siya, nandiyan ka sa kanyang likod, mas ma-appreciate niya yon. Kaya mga kamamay, kung sino man yung mga babaeng ganun sa isang lalaki, siya yung takot maagaw sa kanya ng iba. Kaya mga kamamay, suportahan niyo po, i-appreciate niyo po lahat ng mga uh, nangyayari sa buhay ng isang lalaki. Lahat ng achievement sa kanyang buhay, suportahan ninyo. Napakahalaga po niya. So next, panatilihin ang social circle. Anong ibig ko sabihin dito mga kamamay? Ibig ko sabihin, huwag niyo pong aalisin sa inyong sarili na kayo ay uh, makihalubilo pa rin sa iba, sa labas ng inyong relasyon. Yung iba kasi dyan, mga babae, simula nung nagkaasawa, simula nung nagka-jowa, eh hindi na lumabas ng bahay. Hindi na nakimingle sa kanilang uh, mga relatives, sa kanyang mga kaibigan. Tandaan niyo mga kamamay ha, pwede pong pag-usapan ninyong mag-asawa yan. Or once in a month, po pwede po kayong magpaalam na, babe, pwede ba kaming lumabas ng magtutropa? Kami lang din naman eh. Pwede ba kaming uh, mag-S M lang muna, manood ng sine, o kumain lang sa labas? Kami lang naman magtutropa eh. Wala kang dapat uh, ikatakot. Kailangan makita ng isang lalaki na may buhay ka pa rin sa labas ng inyong relasyon. Yan ang ibig kong sabihin mga kamamay. Okay, yung circle of friends po ninyo, hindi po silang uh, tsapwirahin. Okay? So nag-asawa kayo, oo, maraming oras para sa pamilya, pero hindi naman po sa lahat ng pagkakataon, pamilya Lagi ang uh, bibigyan nyo ng oras. Dapat kung merong sampung oras kayo sa inyong pamilya, kahit isang oras man lang sa inyong mga kaibigan. Okay? Para sa ganon, uh, ang isang lalaki kapag nakita niya na pwede ka palang sumaya sa labas ng inyong relasyon, is matakot pa rin siya na baka mamaya maagaw ka ng iba, baka may pumuporma sa iyong iba. Well, mga kamamay, sabihin mo lang sa kanya ng maayos na wala kang dapat ipag-alala, ang mga kaibigan ko lang naman yon, nasa tamang pagkapaliwanag din naman eh. Pero sa isang banda, nandoon pa rin yung takot ng isang lalaki na baka mawala ka sa kanya, na baka maagaw ka ng iba. So, isecure nyo lang. Sabihin nyo lang sa kanya na wala siyang dapat, uh, yun nga, uh, ika- ikabahala. Para sa ganon, malinaw po ang inyong usapan. Pero sa isang banda, ang isang lalaki ay matatakot na baka maagaw ka ng iba. So kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, ano, panatilihin nyo pa rin ang inyong social circles. Okay? And last, communication. Yes, napakahalaga po na ito mga kamamay, yung komunikasyon ninyong dalawa. Kailangan yung communication po ninyo is deep communication. Para din po itong time. Kailangan din po ng quality communication than quantity. Tandaan niyo mga kamamaya, napakahalaga ng quality conversation, yung tipong mag-uusap kayo ngayong umaga. Okay babe, uh, mamayang hapon pagkalabas mo ng trabaho, uh, gusto kong lumabas tayo, manood tayo ng sine. Okay? So huwag ka nang mag-message pagka ganon. Hayaan mo na lang yung maghapong lumipas hanggang sa uh, magkita kayo sa paglabas ninyo. Okay, hayaan mong mag-isip ang isang lalaki sa mga nangyayari sa iyo maghapon. Okay? Para sa ganon, tumaas yung value mo sa kanya. Isipin kanya nang isipin eh. Compare doon sa mga babae na sinabi na nga na makikita pagkalabas. Anong ginawa? After one hour, chat pa rin ang chat. Maya't maya ang chat pa rin ang chat. Naiinis na yung lalaki dahil hindi siya makagawa ng kanyang mga ginagawa dahil sa pagme-message ninyo sa kanila. Sa tingin ninyo mga kamamay. Okay? Uh, iisipin kayo ng isang lalaki kapag kaganyan? Hindi. Dahil nga po, lagi kang nagpaparamdam. Okay? Ngunit, kung ang gagawin nyo ay hindi na magpaparamdam, saka na lamang sa paglabas ninyo sa, sa trabaho, eh mag-iisip ang isang lalaki na tipong eh, may excite siya na, na magkakasama kayo pagkalabas. Okay, ngayon, pag nga hindi ka nga nag-message uh, maghapon, mag-iisip yan. Uh, ano kayang susuotin ni babe? Ano kayang magiging plano pa namin mamaya? Mag-iisip siya. So ngayon, pagka siya ay excited na makausap ka, excited na makita ka, excited na mag-date kayong dalawa, nandun pa rin yung takot niya na baka mamaya kung sino kinakausap mo sa maghapon, sino ang ika nga ay uh, nakakabiruan mo sa lilipas na maghapon, kasi nga hindi ka nagpaparamdam eh. Nandun ang curiosity ng isang lalaki. Kung sino yung nakakausap mo sa maghapong hindi ka nagpaparamdam. Gusto ka niyang i-message pero nagdadalawang isip siya kasi nga bababa yung value niya sa iyo. Isipin mo na baka siya ang naghahabol sa iyo. Kaya mga kamamay, mas maganda pa rin yung deep conversation sa inyong relasyon para sa ganon, ang isang lalaki ay matakot na maagaw ka ng iba. Kasi nga hindi ka nagpaparamdam eh.
Iisipin niya na baka, oh, sobrang busy naman ito, baka mamaya nakikipag-usap to kung, sa, kung kani-kanino. So, ganun po ang dating sa isang lalaki. So, yun lang sa ngayon mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan niyong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na maagaw ka ng iba. So, dahil dyan, gusto ko munang mag-shoutout sa ilan nating mga honest and uh, ayun, consistent na commentator. So, mega shoutout muna natin sina uh, Irish Scober, ayan, mega shoutout. Kay Kobe, mega shoutout din po ma'am. Kay Marivic Centeno, mega shoutout, magandang hapon. Kay Torres, kay Torres Miles, mega shoutout. Kay Gemaline Tanon, ayan, magandang hapon po. Kay Grace Mariscotes, ayan, mega shoutout. Kay Roslyn Bayang, kay Joyce Perez, and kay Marites Anggischa. Ayan, mega shoutout po mga kamamay. Hopefully, nagustuhan po ninyo ang ating shoutout. Kung na-shoutout kita ngayon, comment ka naman dito para naman ma-appreciate ko rin. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.